Good morning, good morning mga paps. Um, itong kwento ko ngayon, paps, ay ngayon kanina lang to umaga bago. Ah, paglabas ko kanina, mga alas sais ako lumabas. So yung mga pangatlong booking ko, paps. Ah, ito ang ano, ito ang nangyari. Kwento ko sa inyo. Ah, hindi talaga ito maiwasan kung minsan nangyayari talaga ito. Pagdating ko dun sa pick-up location, yung pumasok na pangatlong booking sa akin, minessage ko siya na sabi ko, good morning, nandito na po ako. After ng mga ilang segundo, wala mang reply. Tinawagan ko, nandun na ako mismo sa kung saan ang pick-up location eh. Tapos, sumagot siya. <clears throat> Ay sir, sorry, maling Move It daw na sakyan niya. Ibig sabihin, may pumick up sa kanya na ibang Move It. <laughs> Kaya pala sabi ko, what the, what? Ba't walang lumalabas dito na pasahero ko? Lalaki yun, lalaki. Tapos sabi niya, oh wait, hintay mo daw, hintayin ko daw siya at pabalik na daw sila dito doon sa mismong area na pick up location, pabalik daw. Di hinintay ko naman. Kasi malay ko kung saan pa lang sila. Maya-maya may lumapit sa akin na isang babae. Ah, tinatanong niya yung pangalan ko, yung rider niya. Sabi ko, hindi po ako ma'am. Sabi niya, sabi ko, baka yung kaninang ano ma'am, yung baka yung sinakyan ng pasahero ko. <laughs> Nagkapalit yata. <laughs> Sabi ko sa kanya. Sabi niya, kaya pala, sabi ng babae, kaya pala tinitingnan ko dito sa mapa ng ano, yung sa cellphone niya. Tumatakbo na daw yung driver niya, yung nag, yung nag-pick up sa, ay, nag-ano sa kanya, nakakuha ng book. Sabi ko, ayun na nga yun ma'am. Pero sabi ko, <laughs> sabi ko nung sa babae, ma'am, antayin mo, pabalik na sila rito. <laughs> Nagkapalit. Sabi ko sa kanya, o maya-maya nga, mga ilang minuto lang, dumating na yung rider. <laughs> Tawa ng tawa ako, pati yung rider, tawa ng tawa. Yung isang Move It din, parehas Move It. Sabi ko, ba't di ka mo tinanong kung anong pangalan nung sinakay mo? Dapat tinanong mo eh, nagmamadali daw siya eh. Tapos, pati yung pasahero babae, tawa ng tawa eh. Sabi yung, pati yung pasahero ko, sabi niya, hindi mo, sabi ko, hindi ka ba tinanong ng rider? <laughs> Sabi ng pasahero ko. Sabi niya, hindi eh. Basta, pinick up niya lang daw siya. <laughs> Eh, nakakatawa nga mga, marami ka talaga ma-encounter dito. So, pag ikaw naging isang rider, marami, marami. Hindi lang yung marami akong na-encounter dito. Ito ay kanina lang, kaya ikwento ko lang sa inyo mga paps. <clears throat> Tanghali na nga pala, paps. Sige, <laughs> hanggang doon lang muna. At sa mga susunod naman ng mga encounter, eh, ba, eh, share ko rin sa inyo. At kakain muna ako, nagugutom na ako. Alas onse na pala. Dito ako sa Trinoma.
Baka pwedeng,
Ah,
baka pwedeng makikonnect saglit. Naubusan ako ng load.
ah wala kang ano?
Wala akong data. Hindi ko ma, hindi ko maano yung load sa GCash.
Ah, mag-ano ka lang.
Na-open ko lang yung GCash pero na-timing nga na naubusan ako eh.
Ah, anong gagawin din sa ano? Ah, uh, ba yun? <clears throat> No, hotspot.
Hotspot, ah.
Okay, ano mang password ng hotspot ko? Yun lang, hindi ko alam.
Ano pangalan ng hotspot mo, Pap?
Ano na lumabas dyan?
Vivo nineteen fifty?
Ayun, yun, Vivo. Ah, password. Asan na ba yun? Robiraco. Eh, password.
Ah, Vivo nineteen fifty.
Oh, Robiraco. Lagay mo, Robiraco.
Vivo nineteen fifty.
Hmm.
Anong password, Pap?
Robiraco.
Ha?
Robiraco, ayan.
Ruby Raco.
Oh, Robiraco. Yan lang.
Ano yung ko?
Ki. K O. Ah, K O lang. Ito kami sa Trinoma S M North. Ah, may isang rider tumabi sa atin. Naki-hotspot. Naubusan siya ng load. Hindi makapag-load kasi wala siyang load. <laughs> Naki-hotspot muna para makapag-open siya ng GCash. So, ganun tayo dito sa mga rider. Ah, bigayan lang. Kung ano, mga ano, tulungan lang.
Galing kang kupal ka.
Ganun lang dito sa rider, sa mga sa movie. So, yun lang mga paps. Kakain muna ako, paps. Gutom na ako.